Maghuhuramentado daw etong si Bato dela Rosa pag sinabihan daw siya na siya ay pro-China. Ang totoo niyan, pro-China po talaga kayo. Pro-Duterte kasi kayo eh. Alam niyo naman, 'di ba? Inamin niyo rin, identified kayo na dikit sa mga Duterte. Identified kayo as Duterte Senator. So, ang ibig sabihin niyan, dahil pro-China yung pinoprotektahan mo ng mga Duterte, pro-China rin po kayo. So, ayan, sigaw ng mga kababayan natin. Pro-China po kayo, Mr. Bato dela Rosa. Sige nga, tignan natin kung paano kayo maghuramentado. <laughs> So, yung mga ganitong klaseng tao na maghuhuramentado, di ba? Pag sinabing huramentado, manggugulo, magwawala. O ayan, gawin nyo yan. Kilos ng mga nasa paligid ni Digong, yung kanilang pagiging utak kriminal, yung puro gulo at away ang hanap. Ayan, inamin mo rin. Sabi niya, siya daw ay lumalaban. Lumalaban sa mga komunista. China ay komunista yan. Buong buhay daw siya na nakikipagyera sa mga NPA. Kaya di daw natin masasabi na siya ay pro-China. Yun ba yun talaga? Talaga bang ganoon yun, Mr. Bato dela Rosa? Kasi ang sabi ng mga netizens, NPA ba kamo? Eh di ba mga Filipinos naman yan, yung mga NPA na yan. Sige nga, pumunta ka doon sa mga Chinese Coast Guard na nambubuli ng ating Philippine Coast Guard at ng ating karagatan. At kasama na rin yung mga mangingisda dyan. Sige nga. Kasi ang mga ganitong klaseng alibay mo daw, Mr. Bato dela Rosa, ay napaka-irrelevant. Okay, tapos sasabihin mo maghuhuramentado ka, magwawala ka. Maigi pa nga, magwala ka na. <laughs> Ayan, kaya napansin tuloy ng mga netizens na sino daw ang pumupondo sa campaign niyo, Mr. Bato dela Rosa. Kasi makikita nga sa television, sa mga billboards, aba hindi biro, yung worth of tens of millions na yan na mga advertisement or campaign ads nyo. Saan kayo kumukuha ng pondo? Alam na? Alam na siguro nga ng mga netizens natin, ng mga netizens. Pro-China ka ba to? Like Duterte, protecting China and not the Filipino people. So ICC is coming down to town. So yan, pinagsisigawan ng mga kababayan natin na pro-China kayo. Bakit kayo galit? Bakit ka maghuhuramentado? Kung yan naman talaga ang nakikita sa iyo ng mga kababayan natin. Ano to, naghuhugas kamay kayo ngayon? Dahil ang mga kababayan natin sa tingin ko ay nag-iisip na ng maayos, matino na.
Alam nila na ang pag ang isang kandidato ay pro-China, talagang kasiraan yan. <laughs> Kaya nagpaliwanag na itong si Camille Villar, di ba? Na minsan hindi niya nasagot yung tanong ng isang vlogger kung siya ay pro-China or pro-Philippines. So yan, nagpaliwanag dahil alam nila pag nadikit sa pangalang China, Duterte, ang iyong kandidatura ay siguradong malalagay sa alanganin. Ang ibig sabihin yan, yung dati niyong sinasandalan, Mr. Bato dela Rosa, ay mukhang mabubuwal na talaga. Good.